Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, eto ay pakinggan nyo mga kalalakihan at talagang magbibigay tayo ng tatlo. Ayan. Na ano ang tatlong dapat gawin ng isang babae para mapalapit sa isang lalaki na gusto nila. So, una na dapat gawin ay suportahan mo siya. Alam nyo ba, para mapalapit ka sa isang lalaki na ginugusto mo kahit hindi ka masyadong kinakausap, kahit na hindi mo alam na may gusto sa'yo ang isang lalaki, ayan, maganda kung saan siya ay suportahan mo siya. Lalo na kapag ka mga bagay na yung ginugusto niya, for example, nagkakaroon siya ng problema, may mga bagay na gusto siyang gawin, ayan. For example, sumali siya sa basketball, nagkakaroon siya ng low confidence, kailangan ikaw na mismo ang magpalakas ng kanyang confident para naman nakasuporta ka sa kanya. Iparamdam mo sa kanya yung iyong suporta na, ay, kaya mo yan, galingan mo yan, kasi alam ko naman na kayang-kaya mo dahil magaling ka talaga. So, ganun yung mga cheer up ng isang babae sa isang lalaki para mapalapit ka sa taong gusto mo. Ayan yung ating una na dapat gawin. Ang pangalawa mga kasawi ay i-care mo siya. Alam nyo ba sa mga kalalakihan, mas madaling mapalapit sa inyo ang mga kalalakihan ay talagang pangalagaan mo sila or kita mo ang pag-aalaga sa kanila. Alam nyo ba kung bakit mga kasawi? Kasi mga lalaki, mabilis silang ma-fall sa isang babae kapag ka nakikita nila na maalaga ang isang babae. Kasi isa yan sa mga kahinaan ng mga kalalakihan para mas mabilis mapalapit sa iyo ang isang lalaki. Yung bang kung hindi ginagawa ito ng ibang babae ay gawin mo ito para sa kanya, para lang mapalapit ka sa taong ginugusto mo mga kasawi. Magandang iparamdam mo sa kanya kung gaano siya ka-special para sa'yo kahit na hindi niya alam na may gusto ka sa kanya. Yun lang yun mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na dapat gawin. Ang pangatlo mga kasawi is aminin mo na may gusto ka na sa kanya. Alam nyo ba, hindi naman masama, ayan ha mga kasawi, na umamin ang isang babae na may gusto sa isang lalaki. Slash yan. If kung alam mo sa isang lalaki na para bang may gusto rin siya sa'yo pero hindi niya masabi dahil torpe ang isang lalaki. Kasi may mga lalaki naman na talagang kahit gusto ka niya, pero dahil nagkakaroon siya ng mahiyain masyado. So ibig sabihin, hindi niya nasasabi yung feelings niya para sa'yo. So kung ikaw ay nararamdaman mo na talagang ganon yung imahe ng isang lalaki at alam mo at pakiramdam mo sa sarili mo na may gusto ka sa isang lalaki, so iparamdam mo sa kanya. Sabihin mo sa kanya na alam mo ba, gusto kita. So at least alam niya na may gusto ka na talaga sa kanya. Doon mo malalaman kung talagang nag-go ang isang lalaki sa'yo at hindi. Kasi ang isang lalaki naman kapag ka hindi naman ka talaga gusto at lalong may jowa yan, talagang hindi naman sila papatol. Pero if ang lalaki naman ay babaero, talagang tatanggapin yan. Kaya sabi ko nga sa inyo, depende yan sa inyong pag-amin Malalaman nyo yan kung ang lalaki ay torpe talaga ito kahit na gusto ka, hindi siya umaamin. Kaya ikaw na mismo ang umamin sa kanya na gusto mo rin siya para malaman niya talaga na gustong gusto ka na rin niya, mga kasawi. Yan lang po yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Yung itong pangatlo natin, napaka pwede natin itong gawin, mga kasawi. Kasi napaka-importante yan sa mga kalalakihan na napaparamdam natin sa kanila kung gaano natin sila kamahal. Kasi wala namang masama, lalo pat hindi taken yung isang lalaki ha. Pero kapag ka-taken na, bawal na kayo mag-effort. Kailangan wag nyo nang gagawin ito, mga kababaihan. Siyempre, may masasagasaan kayo na ibang babae. Kaya kailangan gagawin nyo lang ito sa mga single na lalaki na gustong-gusto nyo pero hindi niya masabi lang sa inyo na gusto ka rin niya. So, depende yon sa sitwasyon, mga kasawi ha, yung inyong pag-amin. So, yan lang po mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.